Ayun lang ka. Suway gani kadaghan. Salamat po.
So okay na, happy na.
Happy.
Dagdagan natin. <laughs> Oh, magkano na? Magkano na?
3,000.
Ha?
Ngayon, wala nga kami bigas. Maliit na lang yung bigas namin. Ano, pag kanang makuha na ako sweldo, ako pet bugas na mo duha.
Kamunduharan na ning kamot. Unsa pud kalisod ning nani?
Sige, sige kami duha diri kanang say gani.
Nag-eskwela.
Luway kami wala mi kanang kapliti sa eskwelahan kay sila di kapadasa mo adiri. Ni kamo to mi duha diri taon duha.
Yan po guys, dumaan kami dito sa Somoza, Tabogon ngayon. Nagtrabaho daw si Noela sa dito po sa malapit na malapit lang ang tindahan habang wala pang klase. So nandito po yung tindahan na pinagtrabahuan po niya. So nandito siya ngayon nag-duty. Yung bahay nila nandoon sa unahan. So dito na lang tayo. Kausapin natin si Noela dito. Ah, si Noela dre, Noela na dre naninda. Habang wala pang klase, dito muna siya nagbabantay sa tindahan. Asa ko nimong amo?
Sa balay.
Ano diha? Oo.
Babaw.
So ikaw ra kapila mo kabuk dre pod nagbantay?
Kunaw sa.
Ikaw ra siya. Oo. So dito na lang tayo guys kasi si Noela duty po, siya lang mag-isa dito na nagbabantay.
Way naman.
Ito pong pagkain sa inyo rin to, na binabantayan ni ate. Diyan ka sa tindahan.
On.
So kapag klase na, kapag klase,
Eskwela na balik.
eskwela.
Domingo diri. Goro.
Oo. So sa ngayon po ay kayo muna ang nagbabantay dito. Buti na lang nakapasok kayo dito.
Oh, wala akong kabantay.
Ha?
Porsyento.
So may na lang kay nakasuod. Malapit lang po guys ang ano po. Ang trabaho ni Noela dito lang siya nagbantay ng mayroong sari-sari store dito. So, lingkod taga gamay. Yan sa mga viewers natin, sa mga nakapanood po sa vlog natin sa nakaraan kay Noela, yung kapatid mo, nasaan yung kapatid mo?
Sa bahay.
Andun sa bahay?
Mm.
Anong ginagawa sa kapatid niya?
Naglinis ng bahay kanina.
Naglinis?
Mm.
Oo. Yan sa mga ano po, sa mga baguhan lang sa ating channel, sa ating FB, sa YouTube. Yan po, ngayon po ay bumalik kami dito. Mo dito unta mi dito sa ilang balay pero nahibaw-an na mo nga si Noela habang wala pang klase, dito muna nagbabantay muna dito sa sari-sari store dito sa malapit. Kumusta po <laughs> pangbigas-bigas ninyo?
Okay lang. Oh, bumili ako ng bigas tapos yung pera pinili ko ng school supply namin.
Mayroon na kayong
Meron ng gamit sa eskwelahan.
Oo. Sa sunod pasukan ba, anong year na? To grade Grade 12 ka na.
Grade 12.
So, pareha din silang Gisa de bro, no?
Sa Lunes na yung klase namin.
Ah, sa Lunes na. Oo. So sa Bogo. So ang kapag Bogo, alam natin na may kalayuan, ang kailangan pamasahe, no?
Pamasahe.
So noon po ay may narinig kami na si Noela balak huminto sa pag-aaral dahil
Oh. Balak ko sana huminto kasi hirap sa pamasahe.
importante nga mo padayon gid, no?
Gusto ko sana makatapos mag-aaral.
Oo, makatapos sa pag-aaral. Kay mao ginaano nga pangitaan yun natong paagi, no? Mangita paagi gyud nga makaeskwela. Basig unsa kalisod, kumusta imong mama ug papa nara dito?
Sa okay ra.
Ha?
Okay ra man sila.
Oo, nakita siya sa video na to sa una.
Oh, mo lang kita.
Oo. Mao nga nibalik mi kay hapit na ang klase. Oo. Naa mi mayroon kaming ibigay sa inyo. Hindi man gaano kalaki.
Oh, ito.
Alam ko po na ano po makatulong ito sa pamasahe po ninyo. Yan na sa Lunes na ano na, balik pasok na. So magkano ba yung pamasahe niyo dito?
On back and forth 660 back and forth sa
Sa isang araw? 60 sa isang araw, ang laki, no? Oh.
oh kaos oh.
Suway na siya lakaw eh.
Ay, nasubukan mong naglakad isang beses?
Kaos kaos na tong kuan way plate.
Wa siya kaplite ra iyang sapatos ukal magabot diri.
Nasubukan mong Bogo to dito sa
Mm.
Somoza.
Somoza, naglakad po kayo noon?
Kaos na kaos.
Isang beses? Anong nangyari? Ang layo.
Ay, mga tipid sa plite <laughs> para ka plite ugma. Susunod nga sa eskwelahan pud.
Kalayo sa Bogo, nasuwayan nimo.
Nga nadara man.
Napahak imong sapatos ato.
Naguba. <laughs>
<laughs> Tagaan niya ka na magsapatos ha.
Sa sukod sa imong sapatos day. Tiil day.
38. 38.
Ah, dako-dako jutay kay sa Jesus 37 to ka Jesus.
38. Dako-dako ka Jesus. Pating paitan ng walay pamiliti eh.
Problema gid uy.
Uy, pait na layo kay Bogo.
Ay, ma-absent.
Mm.
So yan po guys ay noon po ay nasubukan pala ni Noela na maglakad galing sa Paralan sa Bogo City pauwi dito sa Somoza. Yan po na ano, nagulat po kami kasi ang layo po ng Bogo. So nasubukan niya isang beses daw na wala siyang pamasahe. <laughs> So ngayon po ay sa sunod na linggo, sunod semana, sa sunod linggo, sa Lunes, balik pasok na si Noela.
Mga Lunes. Lunes.
Salamat ni Miss Jal sa Davao City. Yan po ay mayroon siyang inabot para to pamasahe.
Mm.
Ha? Oh.
Salamat.
1, 2, 3, 3,500. So malaking tulong na yan, no?
Malaking tulong.
<laughs> So pamasahe, dugay-dugay na na siya mahurot og pamasahe. Oo. Nya, eh, siyempre Pang balon-balon dai kanang pangsudan-sudan.
Dugay yung horot eh. Tipid gid
Makalagwas sa Sanay pliti.
Bugas. Ha?
Okay na way sudan sanay pliti.
Oo. Sige lang kay baka mayroon ding mag-abot, no? Sa mga estudyante po na mga tinutulungan natin, baka mayroon ding mag-abot. Si Gisa, ito si Noela, at yung iba pa nating mga tinutulungan, baka mayroon ding mag-abot. I-ano natin, hati-hatiin natin ba para makaano sila lahat, makapasok. Kadalasan na ang problema talaga pamasahe, lalo na senior high. Miss Jal sa Davao City, maraming salamat talaga. Yan po ay ginawa ko na lang ng 3,500 kasi mayroong sobra tayo na konti. 2,500 sana. So may sobra tayong konti. Idinagdag ko na lang dito para may ano pa, may pamasahe at saka pangulam-ulam ni Noela. Oo. So ngayon, Noela, unsa may kasulti nimo na antay?
Salamat kay guys tanan Miss Jal sa Davao kay makapamlite na nakapamlite sa Lunes, puno-puno na sa kanang kuan. Plite.
Oo.
Kay problema kay plite ay.
<laughs> So ngayon, dito ka muna nagbantay sa tindahan.
Dasa lang semana kay sunod semana eskwela naman balik.
Oo. So matagal-tagal na ka. Dugay na ka din eh.
Bago lang, <laughs> bago pa man.
Bago pa?
Mga kuan na upat na ka semana.
Oo. Pero may daghan pa customer din eh.
Usahay daghan di man magpapariha.
O daghan customer usahay.
Usahay wala po.
Oh, pero ikaw raw sa din eh. Nagbantay. Oo. So, shout out sa may-ari din eh. Sa unsa ni ngalan din nga tindahan?
Tindahan ni Iday.
Tindahan ni Iday dito sa Somoza. <laughs> Oo, tindahan ni Iday naa mi diri sa tindahan ni Iday karon sa Somoza. So pansamantala po si Noela nagbantay-bantay sa diri mintras wa pay klase. So karon bless kay me. Bless kay si Noela nga kuan kanang naay pa pamasahe, no? Sige lang kay kaluyan day ta nganong basig naa poy dunol-dunol ba amo lang ihatag nimo ha. Oo, kay daghan po sa kay migiasikaso. Kay dili na gud mi nakapokus sa usara kanang katuyok mi ba mura mig kasing sige tuyok-tuyok.
Pero kay sir, salamat kay sir.
Oo. Oo. Miss Jal sa Davao City, maraming salamat.
Po, Miss Jal sa Davao City po. Salamat po nito po.
Oo. Oo. Sige, bye-bye na ha.
Tindahan ni Iday.
Tindahan ni Iday sa Somoza na kami diri karon. Nasa kauban ba nang smile smile ra pwede ni maapil sa mong vlog. Kauban eh. Sa pangalan mo?
Bibi.
Bibi.